Pero paano nga ba talaga yumaman? Ibinahagi ng financial guru ang kanyang limang sikreto.
So, in everything I do, investments lalo na, bakit ka nag-i-invest? Yung mga na-scam na five, ten percent, bakit ka nag-i-invest yan? Gusto mo yumaman bigla.
Mm-hmm, mm-hmm.
Eh, wala namang yaman bigla.
Mm-hmm.
Sabi ko nga, five ways to get rich. Manahin mo. O, ilan, eh, ilan lang, ilan lang sa atin yun, di ba?
Oh, madali yun, madali. Yun ang pinakamadali. Oo. <laughs> Oo.
Pakasalan mo.
Aba!
Abay, may natatan, may natatanso dyan.
Maghanap ka dyan. Oo. <laughs>
Akala ang yaman, puro utang pala.
Puro utang niya. Mayaman pala sa utang.
<laughs> Utang, oo.
Okay.
Meron naman, panaluhin mo.
Ay, sugal naman yan.
Ha? Sugal, medyo, siguro ang mananalo sa isang libo, baka isang tao lang.
Pangit. Ako, mahirap yan. Ay, naku po, terrible.
O, palatalo.
Oh.
Pangapat, nakawin mo.
Ay, masama yun.
Masama.
Hindi pwede yun.
O, di pwede.
Go to hell ka dyan. Ako, ayaw ko yan.
O, ano panlima?
Oh. Ano pa lima?
Gawin mo.
Pagsikapan mo.
Oo.
No, oo nga.
Make it.
Make it.
Good news, madali.
Oo.
Kailangan lang tatlong D. Disiplina, determinasyon, at saka yung tinatawag natin na uh, decide now, decisiveness. Umpisahan mo. Hindi yung bukas, bukas, bukas.
Oo nga.
I keep telling all the seminars, thirty pesos a day. Isang soft drinks, isang bag ng chicharon, isang kaha ng sigarilyo.
Mm.
Milyonaryo ka in thirty years.
Totoo ba yan?
Totoo yan. Nangyayari yan.
thirty pesos a day, sa tatlumpung taon, milyonaryo ka, may isang milyon ka.
two point one million kung ten percent per year. Ang dali nung ten percent.
Talaga? Oo.
Kung naswertihan mong twenty percent a year, fifteen million yan.
Aba?
Same amount of money, same amount of time.
Oo.
Bakit hindi ginagawa?
Ayan, oh, ayan, oh. Anong natuklasan mo dyan? Bakit nga?
Hindi alam.
Hindi niya alam kung ba't hindi niya ginagawa.
Alam mo kasi, sabi na, anong diferensya ng mayaman at yung wala.
Oo.
Ayoko nung word na mahirap eh. Yung wala.
Okay, wala. O yung wala, okay.
Oh. Dalawa, sabi niya, sikap at tiyaga.
Oo.
Tama. Pero mas importante, impormasyon.
Impormasyon tungkol sa paano palaguin yung pera mo.
Oh. Tungkol sa samu, kung paano ka magpapalago. Yun ang aming advokasya.
Oo, yun.
Huwag mo baliwalain yung piso.
Aha.
Yung isang milyon, hindi ka aabot kung wala kang piso.
Oo.
So, doon dapat.
Okay.
So, yun ang tinuturo namin ngayon, for lack of a better. Sinishare namin yung information. Ang desisyon nasa iyo pa rin.
Dagdag pa niya, ang pagyaman daw ay nakasalalay sa ginagastos ng tao.
Pag pinilit mo yung hin...
Huwag kang gagasta ng hindi mo kaya. Ganun ba?
Eh, yan ang mga problema ng mga ahente nakikita mo eh.
Oo nga. Ano yung nakita mong most common wrong, no? Yung mali. Yung maling ginagawa nga ng Pilipino sa pag-handle ng pera niya, yung most common na mali.
Well, ang mindset, unang-una. Uh, lahat ng kinikita, Dapat gas or di dapat, para ipanggastos.
Mindset, oh, ano yun? Oo.
Dahil kaya ko naman kumita rin ulit.
Oo.
So, the assumption is short term. Ah, wala, kaya ko yan. Mawalan akong trabaho, kaya ko yan. Hindi naiisip na obligasyon mo.
Tuloy-tuloy, hindi napuputol.
Tuloy-tuloy.
Oo.
Lalo na kung may pamilya ka, di ba?
Oo.
So, yun ang, so bihira yun nagpaplano. Puro yung instant gratification. Pag nahirapan, ay, nagtrabaho ko mahirap, kailangan kong bakasyon naman.
Oo.
Kumita ko yung bonus ko, bibili ko ng kas. So, bumi- nagsisave tayo. Alam natin yung concept of saving. Para may bilhin.
Oo.
Nagsisave ako para bagong cellphone. O bagong... Tatlo-tatlo na cellphone, dalawa lang naman tenga natin, di ba? So, mahirap eh. Mahirap gamitin tatlo.
<laughs> Oo, ngayon.
Oo.
<laughs> Tapos, o dapat,
So, so dapat, nagtatabi tayo dahil obligasyon natin. Dalawa mukha natin sa buhay eh.
aha.
Dalawa kabayo natin sa buhay.
Oo.
Yung unang kabayo, sasakyan natin dahil sa pawis natin, kikita tayo.
Okay.
Yung kinikita natin, dapat meron tayong binabayad natin sa sarili natin para sa ating kinabukasan. Yan ang pambili ng ating kinabukasan. Savings yun, di ba?
Savings yun, mag-ipon.
Mag-ipon.
Okay, mag-iipon.
Ang alam naman ng iba, ang savings, either ilagay sa ilalim ng unan o sa bangko.
Oo.
Uh, savings deposit. Pagkaliit-liit ng kita.
Maliit ang kinikita pag nilagay sa bangko.
Oh, safe lang.
Okay.
Oh, tama naman yung safety. Pero madaming instrumento dyan na may kanya-kanyang layunin. Hindi porket may pera ka, doon mo lang lalagay. Isipin mo bakit. Yan ang wala sa nakakaramihan. Bakit ako gumagastos? Natin yung...
So pati, eh, sinasabi mo, Topax, na pati ang pag-iipon ay determinasyon din.
Hmm.
Di ba?
Yes.
Pati ang pag-iipon, disiplina din.
Oh, kasi tataka ka eh. Sabi, yan ang parating mga ini-interview ako minsan. Man on the street, tatanungin ako.
Oo nga.
Sir, walang-wala kami. Ano masasave namin eh? Ah, ganun. Sabi ko, magkano utang mo?
Oo.
Saan mo ginastos?
Oo.
At quiet na.
Bakit?
Eh, nagastos lang sa kung saan-saan eh.
Kung saan-saan lang nagastos. May payo rin si Francisco sa mga kasalukuyang nagnenegosyo at sa mga nais magnegosyo. Oo.
Pag hindi mo binabayaran sarili mo, hindi ka, talo ka, mali ang costing mo.
Oo. Aha.
Dapat bayaran mo sarili mo para alam mo talaga kung yung negosyo, kumikita o hindi.
Kung kumikita ka, kung maayos, oo.
So, nag-survey nga kami ng two hundred businessmen eh. Labinlima lang ang nagsisweldo sa sarili nila eh. Sabi ko, ay, talagang malaki problema ng tao sa basic.
Aha.
Yung basic disiplina, basic understanding.
Basic, ano? Oo.
Pagtamang pag-unawa ng magpatakbo o magpalago ng pera.
Aha.
Paghawak ng pera.
At dahil pera ang nakasalalay, kailangan din daw natin ng iba yung pag-iingat.
Yung lending, fix ang income mo. Diba?
Mm-mm.
Savings deposit, pautang sa bangko yan. one percent.
Mm-mm.
Maliit. Bumili ka ng treasury bills ng gobyerno, three percent, six percent.
Yun ang fixed income. Lending investment yan. Pag ako nangako sa'yo at ginaranti kita, that means pinapautang mo ko. Sa ngayong panahon, pag ako nagbigay sa'yo more than six to seven percent today, lagay natin hanggang ten, niloloko na kita. Per year, ha?
Oo.
Yun ang tinuturo ko sa kanila, yung, yung guidelines ba? Pag may nag-offer sa'yo na guaranteed more than ten percent per year, tumakbo na kayo.
Oo. Mm.
Hindi mapapat, hindi mapapanindigan yan.
Ah. Hindi niya ma... Oo, oo, oo. Hindi masama ang maghangad ng marangyang buhay. Kailangan lang natin itugma ang uri ng pamumuhay sa perang kinikita natin sa araw-araw. Obligasyon natin sa ating sarili na paunlarin ang perang pinaghihirapan natin. Ito ang malinaw na mensahe ni Francisco Colayco na dapat nating isabuhay para tayo ay umangat.
Ang, ang susi ng buhay yung made of our choices eh. We choose the things we do.
Yeah. Oh, tayo, tayo ang uh, desisyon.
Hindi mo pwedeng, hindi kita pwedeng i-blame or somebody else. Ah, kasi ganyan nangyari sa akin dahil sa akin.
Oo.
Desisyon ko yun eh.
Oo.
So, if you choose a lifestyle na hindi mo kaya, babaon ka sa utang.
Oo, oo.
If you choose a lifestyle na kakayanin mo, mag-i-improve ang buhay mo.
Oo.